Hi, Mamshi! So, may nakuha na naman tayong blessings. Ito, pakita ko siya sa inyo. Ayan. Ito usually, I think, for girls. Ayan. Tignan natin, ah. Oh, ito. <laughs> Ang ganda. Ano siya, oh. Ayan, lalagyan. Para sa mga chikiting nyo, Mamshi. Oh, ito din. Pouch, di ba? Tapos, ito din. Ito, coloring book naman siya, man, ah, Mamshi. Ayan. Ayan.
Face.
And then, meron ditong ano, shoes. Ayan, Mamshi, oh. Meron lang siyang ano, pero ano lang yan, um, konting dumi lang yan. Ayan. Pero bago pa siya. Ayan. Oh, look. May mahilig ba sa ganito? Ayan. Ito, American Eagle pala siya, Mamshi. Ito, sapatos. Ito din, kulay black. Pang school to, oh, Mamshi. Pwede sa mga anak nyo. Pang school yung college. Usually, size seven and a half at saka eight siya. And then, oh, meron <laughs> din. Super cute. Para sa mga Junakis. Oh, di ba? Sobrang cute, Mamshi. Oh. Mm. Tapos, ito. Wow! Sino mahilig dyan sa mga ganito? Ano siya? Denver Hayes. Ang brand niya, Denver Hayes. Denver Hayes siya. Ito yung partner niya, Ma'am Shiz. Oh. Ayan. Ayan, Denver Hayes.
What is this tiny bag?
Tignan natin kung anong size. Um, wait lang. I-check ko kung anong size.
Is this for cats?
Ah, size nine, Ma'am Shi.
Mommy, is this for cat?
Size nine. Ayan. So, ayan. Simple lang ang mechanics natin, Ma'am Shi.
Mommy, are these for cats?
Kailangan nyo lang mag-follow, like, and share. Yun lang. Siyempre, kailangan nyo din panoorin ang ating video para okay, para mas okay, di ba? Yun lang, Ma'am Shi. Ipakita ko ulit sa inyo pag may blessings ulit tayong darating. Bye!